Ikaw ba yung boyfriend ng kapatid ko? Ha? Felicio nga pala.
Ano po?
Felicio.
Magkakapangalan po kayo.
Bakit ano meron sa mga pangalan namin? Huwag mong sasaktan ang aking kapatid, John Paul.
Opo, yeah. Hindi ko naman po siya sinasaktan.
Hindi mo kilala ang pamilya namin.
Be!
Anong be? Anong meaning ng be?
Tawagan namin. Dalawa.
Baka be ha? Bembang yan ha? Ano binibembang mo kapatid ko?
Hindi po ya.
Ano? Ano lasa ng masarap ba?
Hindi po ya.
Alam mo, si Felicia, hindi na naghuhugas ang pinggan niyan dito. Ni p*** niya, hindi na marunong maglaba. Alam mo kung bakit? Kaka-video call yung dalawa. Kaya ayusin mo.
Opo, yeah.
Mata sa mata. Lalaki sa lalaki. T sa t.
Mahal ko naman po yung kapatid niya. Promise.
Mahal mo.
Cross my heart. Cross my heart.
Dahil maganda lang. <laughs> Kahit pangit. Tara na, be. Umakyat ka na.
Sino kasama ko dyan?
Si Kuya, bilisan mo na.
Baka awayin ako ng kuya mo, be.
Hindi yan. Ano ka ba, John Paul? Ay, sige na muna, John Paul. Bababa mo. Kukuha muna ako ng tubig. Ma makipa...
Huwag mo ko iwan dito. Ano yung kuya mo?
Hindi mabait yan si Kuya para makilala mo rin siya. Sige na, John Paul. Kuya! Si John Paul! Sige na, bilisan mo na. Sige na, bilisan mo. Magagalit yan.
Kinakabahan ako.
John Paul lang, bilisan mo na. Sige na, John Paul. Kukuha lang ng tubig. Pasok, pare. Pasok, upo!
Be. Hello po, kuya. Magandang gabi po. John Paul po.
<clears throat> Ikaw ba yung boyfriend ng kapatid ko? Ha?
Opo. Si Felicia po. Opo.
Felicio nga pala.
Ano po?
Felicio.
Magkakapangalan po kayo.
Bakit ano meron sa mga pangalan namin?
Wala po ya.
Pangit.
Hindi po ya.
John Paul.
Parang si... Para rin po pala.
Bakit ba?
Para rin po pala kayong...
Mababa yung mga luha namin, pamilya namin eh.
Para rin po pala kayong bunso niyong kapatid. Oh, hindi po. Wala po akong problema sa ano niyo. Sa pangalan niyo.
Huwag mong sasaktan ang aking kapatid, John Paul.
Opo, yeah. Hindi ko naman po siya sinasaktan.
Hindi mo kilala ang pamilya namin.
Pasensya na po ya.
Baka minamata mo si Felicia.
Hindi po ya. Be!
Anong be? Anong meaning ng be?
Tawagan namin. Dalawa.
Baka be ha? Bembang yan ha? Ano binibembang mo kapatid ko?
Hindi po ya.
Ano? Ano lasa ng masarap ba?
Hindi po ya. Hindi po ya. Hindi po. Hindi, wala pa pong ganun. Wala pa po kami sa pace na ganun.
Ayusin mo, John Paul.
Pinagkakatiwalaan kita dahil yung puso ng kapatid ko nasa iyo.
Opo, inaalagaan ko siya. Promise.
Inaalagaan mo.
Opo.
Anong alaga?
Ginag- ginagawa ko po siyang pet.
Nililibre mo ba? Alam mo, si Felicia, hindi na naghuhugas ang pinggan niyan dito. Ni p*** niya, hindi na marunong maglaba. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kaka-video call yung dalawa. Nauubos yung oras niya. Sa tuwing magkausap kayong dalawa, John Paul. Kaya ayusin mo.
Opo, ya.
Mata sa mata. Lalaki sa lalaki. T sa t.
Opo, ya. Ah, di po. Ginagawa ko naman siyang pet.
Sana lalaki mo rin akong kausap. Hindi yung boyfriend ka lang ng kapatid ko.
Inaalagaan ko po siya.
Lalaki sa lalaki.
Opo, mahal ko naman po yung kapatid niya. Promise.
Mahal mo.
Cross my heart. Cross my heart.
Dahil maganda lang. <laughs> Kahit pangit.
Maganda. Pwede pa po, ano, kaya niya ako ipaglaban, pero yung maganda.
Bakit?
Wala po.
Hindi ka ba nagagandahan sa aking kapatid? Na si Felicia, John Paul. Ang lakas mo huminga.
Hindi po.
Airbender ka ba?
Be. Saan na po si Felicia?
Tayong dalawa lang nandito, John Paul. Kinakausap lang kita ng mahinahon at masinsin. Parang pinagpapawisan ka.
Hindi po.
Ano ka ba? Kuya niya lang to. Wala pa yung tatay namin.
Eh, ilan taon ka na po? Yeah.
Ako?
Opo.
Ang tanong ko sa'yo, ilang taon ka na ba?
Ano po, magte twenty-four pa lang.
twenty-four?
Opo.
Pwede na.
Yeah, ah? Yeah?
Pwede na kayo ni Felicia, John Paul.
Opo, yeah. Opo, yeah, sabi niya kasi pwede daw kami, ano, legal sa... Di, ah,
Bakit pumayag na ba ako? Alam mo yun si Felicia, malaga yan eh.
di, pinakilala niya po ako.
Magaling pumili yan si Felicia.
Pinakilala niya po ako.
Matangkad ka ba? Tumayo ka nga, bro. Ay, John Paul, tumayo ka nga. Titignan ko lang yung height mo.
Pinakilala niya po ako sa, sa papa niya.
Tumayo ka! Tangkad ah. Upo. Upo.
Ikaw po, tayo ka nga, ya.
Bakit?
Kasi laki mo lang po pala si Felicia. Pero,
Parang sinasabi mo maliit kami. G- small, to, small but terrible to, pare. Kaya kalabanan na ito, one v one. Bakit kakasa ka ba?
opo, ya. Hindi po, ya.
Papalag ka ba?
Hindi po, hindi po lalaban.
Ayusin mo.
Be!
Ay, ba? Ano mo ka?
<laughs> Ito na yung pre-game.
Huwag ka tumawa! Ano nakakatawa?
Game pa?
Nakikipagbiruan ako? Ano ba itong bibilang ka game? Anong game? Video game? Seryoso ko, John Paul. Puso sa puso, pare, oh. Lalaki ka ba? Lalaki ka bang humarap dito?
Opo.
Parang ganda ng katawan mo ah. Pati nga, gumano ka nga.
Paano po?
Ganun.
Ito po, papakita.
Biceps.
Para sampo. Ito po, ito, ito po.
Kakasaka to?
Ayan. Yan po. Ba't kailangan po hawakan?
Sarap ah. Sarap mo ah.
Ha?
Nakakailang gym ka sa isang araw?
Sa isang araw po, ano, sampung beses.
Saan ka nag-gym?
Sa A T L po. Eight.
Galing pumili yung kapatid ko.
Apo.
Macho na, matangkad pa.
Sinasama ko po dun si Felicia. Nag, ano kami.
Huwag mo na isama si Felicia doon. Tayong dalawa na. Gym bro. Aray ko, sakit.
Naiya. Yeah?
Wala. Wala bro. Bro, ito ah. Ayusin mo lang yung pakikitungo sa kapatid ko.
Opo.
Okay tayong dalawa.
Opo.
Maayos kitang kausap.
Opo.
Puro ka opo ah.
Kasi po, hindi po.
Ginagawa ako.
Pasensya na po. Marespeto lang. Marespeto lang po ako.
Subukan mo lang lokohin. Buong katawan mo magkakabutas.
Ha? Pasensya na po, ya.
Gusto mo yung butas ko.
Hindi po, ya. Hindi po.
Pasukan mo yung butas ko.
Ha?
Sinabi ko lang. Kung gusto <laughs>
Ha?
Sinabi ko lang na baka trip mo lang.
Be! Ayun, ayun na po si Felicia.
John Paul, tara na dito.
O sige na.
Baba ka na. Okay na yun si kuya.
Makakaalis ka na. Bro.
Gym, bro.
Ganda tayo, pinky promise. Sige na.
Sige po, wait lang po. Gagawan po kita ng ano.
Ano yan?
Sige po, dito na po kaya.
Sige, John Paul, ingat ha.
Thank, thank you po, yeah.
Sige na, huwag mo na hawakan.
Sige po, ya.
Gwapo ni John Paul ah. Swerte ng kapatid ko. Hayaan mo, John Paul, pag matulog ka dito. Title nun, Gina ni Bayaw ang kanyang bayaw.